Ayo.
Oy, unsa man gang?
Pwede magpasinsilyo ani te?
Ay na, wala jud ko'y sinsilyo ana gang.
Ay magkan na lang, magpalit na lang kog isa ka kilo na bugas te.
Ay sige ka na gang. Bebe.
Boo! Ayo te, manghiram daw og plato si mama.
Anong manghiram man gyud mo og plato? Nga naman mo'y plato inyo ha? Nganong gustuhon gyud ninyo manghiram nga naaman mo inyong plato? Ha? Nya inyong iuli ninyo? Wa hugas. Sa hmm, ihiram man gyud mo.
Ay maghiram og plato te ba kay sudlan og lechon kay birthday ni Papa.
Nay lumpia gang.
Ayo na lang te oy, yaw-yawan man ko nimo.
Ay, sige gang, magkuha og plato. Ano gang? Tara gang. <laughs>
Tawgon ako si Tantan B. Tan, ali sagod tan. Unsa man? Kung siya'y matindog anish, na ay five hundred. Sige ate! Yeah! Di ali. Ako na ha. Hindi.
Tan.
Oh.
Pamili.
Um, kini tita?
Ah, sige, basa ha.
Tor, til, til.
Ha? <laughs> Kabalo ka mo basa dili.
Dili tita.
Ah, tara ali. Tara, ndaw unsa na nabunutan nimo? Hmm, ah sige tara.
Sama ni tita, uy. Baluta, nganta, hugas plato. Tita!
Yes?
Birthday na gud ni Papa. Wala kay plano, tita.
Ha? Unsa planohon?
Gusto na ko surprise siya.
Oh, sige, surprise ah.
Wala man ko'y kwarta.
Na, otro bod ko, wala pa ko'y kwarta.
Tabangi ko, tita, para malipay si Papa. Kay love na ko siya.
Ah, nakaka-touch naman.
Sige na, tita. Tita, palit, palit di bi palati tubo ze.
Na, napod ni isa. Tara, tara, ay lang saba ha. Para surprise na to siya. Tara.
So mao to mga boss no, kay birthday man sa papa ni Jirah. Nya nagpatabang pod siya nga surprise daw niya iyang papa. Mao nang wala nami naglangay-langay ni adto na dayon mi diri sa Robinson. Kay diri lagi daw mi mamalit og para sa iyang papa. Kuyaw jud ning bataa ba. Mag-isip-isip jud siya para lang jud nga malipay iyang papa. Bisan pa man nga walay kwarta. Mao nang makuhaan jud niya atong inipon ba. Imbis pang Pasko, magasto na lang ning adlaw. Ana sila nga gigutom daw sila. Mao nang namalit pa mi og donut diri ah. Mubaba pa jud lagi ba? Mubaba daw si Tantan kay para magtudlo kung unsa iya ha. Ni anak ko nga ayaw lang. Pero di jud ni magpapugong ning bataa ba? Ah, basta kay unsa ikalipay sa mga bata, ah, mao na lang jud na ako ah. Kay kung imong pugngan maluoy man pud ta. Blue nga donut lagi daw iya ha. Pero Paska lang jud ning bataa ba kay paghuban og order niya. Gingnan ra ko nga dili daw siya ato. Tan-awa ra ning kabagala ning bataa ba. Ana pa siya nga iuli daw namo nya napaaka naman nimo. Ay kining isa kay murag ganahan man siya pero unya pagkataod-taod ana siya nga naa daw strawberry nga palaman sa sulod. Mao nang ako na lang po'y nagtiwas sa ilang gikanan. Kuyawa jud lagi ning mga bataa ba. Basta makaadto lagi Robinson or laing mga mall, ah, dagandagan jud lagi. Dili po nako sila kasab-an bisag unsa ang ilang hilabtan. Kay okay ra man na sa kuha. Basta malipay lang jud na sila. Pareha ani og ganahan kay na siya anang motora. Pero unsaon ta man nga wala man jud tay kwarta. Aw natumba na jud siya. Sakay-sakay lang unsa katan ha. Niya na pud siya aning slide. Niya na pa siya nga tita, iuli na nato ni tita. Hala, tan-awa gud ang presyo. Perting halanga. Ah, basta kay di na lang gud kumutubag aning bata. Pag human niya dula dito ah, nangadto na dayon mi diri ah, sa mga sininaan para mopili nagpanggip sa iyahang amahan. Basta kay musakay jud lagi daw sila ani oh. Aw hala, panakay mo oy, di ta mo pugngan. Tungod na sa pagpalangga nako nga dili ta mo makasukan. Basta happy ang children, happy na pud ang tita. Garaa ani nilang duha da. Pero kining isa murag na jud pagkamaldita. Naguna di ay may diri sa Oxygen kay naaman daw sale ba. Pero wala man mi nagustuhan mao nang nibalhin mi diri sa Penshoppe. Nya namili na mi dayon diri pag abot namo. Aw bisan palagi gulay kwarta basta branded ang sanina nga ihatag siyang papa. Goods na daw na sa iya ha. Dugay-dugay pud ming pinili ay sa mga sinina ba kay daghan kay mga gwapo god. Pero kining puti nga murag stripe mao jud ni ang among nabitan. Mm, pak. Una pa jud oh. Mm. Sana malipay ka nito. Ha? Unsa daw? Mao nang pag-uli na mo. Gisurprise na namo iyang papa. Very good jud aning bataa kay naghuna-una jud siya ang amahan. Ah, grabe ka excited si Tantan kay naa siya dala nga Penshoppe. Inganin nila kapalangga ilang papa. Pero lami jud bitaw sa feeling nga ikaw surpriseon ba. Kay feel nimo palangga jud kanila. O di ba? Tan-awa ang smile sa iyang papa, di ba? Genuine kaayo. Nagpasalamat pud mi sa mga ningdalo diri nga among pamilya. Dako lagi smile sa iyang papa, ganahan gud ko magtan-aw. Char, ka very good ni Tantan oy, ganahan jud ko nimo tan-ay.
Thank you, Yong. Boss Yong. I love you. So salamat sa tanan. Yan ang ani. I love you, Yong.
No, open, open.
Ikaw ang pinakadako na regalo sa pangalan ng birthday. Uh, I love you so much.
Mm, makahilak man pud ta nimo Rokoy. Mao nang malipay na lang ko kung malipay mo. Labaw na sa mga gamit nga nag-effort mo. Unya ma-appreciate sa mga tao nga imong gihatagan. Malipay na jud kayo mi ana. Aw, makita man nato na gusto jud kayo niya ang sinina nga ato ang gipalit. Hasta pud bitaw ka nice no.
Yan lang. Tapos na.
Manglaba ko karon be. Tan.
Oh.
Suguas ako be.
Suguan.
Mm. Paliti ko og Ariel sabon.
Arya.
Mm.
Sabon.
Oh, kanang panglaba ha.
Oh.
Ariel nga sabon.
Oh.
Tag trese ra man na. Oh.
Oh.
Ariel nga sabon.
Oh.
Kanang manglaba ko.
Oh.
Oh, sige. Ha?
Oh.
Dito ila Lola Tise.
Oh.
Pagdali ha.
Oh.
Pagkapinipog pagdali ha.
Oh.
Oh, pagdali. Nilabhan ako. Nilabhan ako. Gaya ni Tantan. Oh. Saan man?
Tara.
Sabon ba? Sabon.
Sabon.
Oh. Sa man yung gipalit? Sa man yung bata ah. Trisi man to, asa to? Sabon akong gipapalit kay manglaba ko.
Diba?
Oh, anong kini man yung gipalit?
Ano na?
Si anak na na ron. Akong gipapalit sa imo sabon kay manglaba ko. Unsa man ni? Balik ka dito be. Ina ang sabon daw nga Ariel te. Ha?
Oh.
Tay bataan ni. Hmm, dagulo.
Pupunta ng garbage.
Eh.
Dili ko.
Eh.
Dili lagi.
Na.
Dili ko.
Michael.
Yes. Mm.
Kim, palit daw og isa ka kilo nga bugas dito ah. Nya duha ka tinapa.
Da, dawat-dawat pa. Mana na kayo? Bola ka.
Tan, kung si Papa, haligi ng tahanan.
Mm. Oh. Oh.
Unsa man si Mama?
Ah, speaker. Ah, speaker. Hi guys, nada ko nawawala igsuon. Ara guys oh. Para yung pangalan, Tantan. Hi kuya. Oy, manghod. Hello! Si Jirah sige pangaway sa kuha. Lami na ka siya dumugon. Pag makita na ko siya, bunalan ako siya ani. Salamat. Ang sakin? Nawala, gwapa ka ba? Tanawa.
Plus seven. Fourteen.
Kamo ani?
Dili.
Isa nagsulod sa kog silupin.
Kana sila, kana!
Kamo Jirah Hamigan.
Dili. Kana sila, kana!
Kamo jud ay. Ah, gawin kay mo na. Mo na isa, mo na isa.
Tita, tita! Tita, gaay ta kwarta. Gutom mi, palit mi dito. Gutom ko ayo, ngayon mi kwarta.
Ha? Gigutom na mo? Ako man gani, umoy kaon kaon, umoy ko gigutom.
Lain sa tita, bata man mi. Nagdiet man gani ka, tita.
Gani no, may gani ka balo mo. Pila inyong pangayoon?
Bisag pila lang, tita. one hundred.
Kuyawan ninyo no? Bisag pila unya one hundred.
Sige na, tita. Please.
Oh. Ha, singkwenta lang sa.